Narito na ang iyong pagkakataon upang yumaman. Introducing our espesyal na hardware business package, ang susi mo sa tagumpay sa lumalagong mundo ng hardware retail. Sa RNN Hardware Materials Wholesaling, nakaalay kami sa pagtulong sa mga nagnanais na negosyante tulad mo na simulan ang kanilang paglalakbay patungo sa kalayaan sa pinansyal. Mayroon kaming iba't ibang produkto mula sa abot-kayang mga kagamitan hanggang sa mga pangunahing kalidad na mga product. Mula sa abot-kayang mga kagamitan hanggang sa mga pangunahing kalidad na mga produkto na tutugma sa iyong negosyo at magpapataas ng iyong kita. Ngunit hindi doon nagtatapos ang aming suporta. Hindi lang kami nagbibigay ng mahusay na mga produkto, nag-aalok din kami ng mahahalagang gabay sa negosyo batay sa aming malawak na karanasan sa industriya. Mula sa pagsisimula ng negosyo hanggang sa mga diskarte sa marketing at higit pa. Nangangako kaming maging iyong mapagkakatiwalaang kasosyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito. Ang daang patungo sa kasaganaan ay naghihintay, at narito kami upang gabayan ka sa pagtupad sa iyong pangarap na magkaroon ng kayamanan at kalayaan. Makipag-ugnayan sa amin ngayon at simulan natin ang pagtupad sa iyong pangarap.